Hello guys, ayan, may nakita ako ditong maglilipat na ng mga bahay at patapon na ang kanilang mga gamit. So tingnan natin kung anong mayroon dito na pwede pang ma makuha. Ayan guys, tingnan nyo. Oh, may balde. May balde. Oh, ito pwede pa to oh. Oh. Pwede pa to. Ang dami pa. Gaganda pa. So ayan. Oh. Ito, may ano pa, digulong. Ano kaya to? Mm. Ito yung mga cabinet. Ayan guys, tingnan nyo. Ayan. So, ito may upuan pa. Oh, maganda yung upuan. Ito, maganda. Pwede itong kuhain. Ayan, oh. Tapos yung cabinet maganda rin. Ito din, oh. Ayan. So, feeling ko may kukunin ako dito. Itong mga, itong mga upuan maganda. Ito oh. Hala, ang tibay pa. Tibay pa ng mga upuan. Oh. Tingnan nyo guys, oh. Tibay pa. Ayan. Ito mga cabinet. Ayan. Ito pa. Ito maganda to. Aha. May kukunin ako dito guys. Ayan. Ang ganda. So, ayan guys. Dito kasi ang mga tao, tinatapon na nila yung pag mga lilipat na sila, yung mga hindi nagagamit. Ayan. Kuhain ko to. Kuhain ko tong upuan. Matibay pa oh. Bakal to oh. Oh, ayan oh. Tapos ang tibay pa ng upuan. Grabe. Ayan, kuhain ko yan siya guys. Oh, itong cabinet oh. Hmm, oh. Ito, pwede to lagay ng mga shoes. Hmm. Ay, oo. Ayan. Paano ko to? Pakuhain ko guys. Ayan. <laughs> May patapon. Tapos may upuan pa din ito oh. Ayan.